Isang magandang umaga sa atin lahat mga kabukid. Ngayon mga kabukid, meron akong gustong ibahagi sa inyo tungkol dito sa lagayan ng tubig ng ating mga manok. Para sa akin mga kabukid, ito mahalaga na linisin natin araw-araw. Kasi napapansin ko mga kabukid, ito pag hindi natin pinalitan, nagkakaroon siya na parang mayroong madulas doon sa loob ng lagayan ng tubig. Yung parang lumot. So, kailangan natin yung tanggalin. Para sa akin parang yun ang dahilan kaya yung ating mga manok nagkakasakit sila, nangihina. So, dapat mahalaga talaga siya na linisin natin siya araw-araw itong lagayan ng tubig. Base sa karanasan ko dito sa aking backyard mga kabukid, nung una na itong mga lagayan ng tubig na hindi ko pinapalitan, kumbaga pinapalipas ko muna yung isang araw bago ko palitan ulit. Napapansin ko sa aking mga alaga, yung parang yung mga palong nila, yung dito sa ulo, hindi kulay pula. Ang ibig palang sabihin nun, kapag hindi kulay pula yung palong ng manok, yung parang namumutla sila, ibig sabihin nun, nanghihina, kumbaga hindi sila aktibo. Kumbaga mayroon silang karamdaman. Kaya mula noon, sinubukan ko na araw-araw talaga na palitan itong tubig, ay itong ng tubig itong lagayan sa kalinisan. Kailangan matanggal yung parang madulas doon sa loob. Sa umpisa, mahirap talaga siya, lalo na kung marami yung manok mo. Pero practice makes perfect, kumbaga mga kabukid. Consistency lang. Araw-arawin mo lang hanggang masanay yung sarili mo na <laughs> palaging nagpapalilinis ng ganitong mga lagayan ng tubig. Ibigay na natin sa kanila mga kabukid kasi tapos ko na silang pakainin. Nauuhaw na sila. Kaya samahan niyo ako.
Hanggang dito na lang mga kabukid. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Happy farming sa inyong lahat. Kung saan man kayo ngayon, ingat kayo palagi. Bye bye. Ang kukulit ng mga alaga ko. Kahit tapos ko nang pakainin, nanghihingi pa rin. <laughs> God bless sa inyo mga kabukid. Maraming salamat.